Ang laking tulong nga ni Kabuddies Cart at napagkakargahan natin siya ng mga stock natin, mga kabuddies. Papakita ko nga din pala sa inyo kung paano ako mamili ng mga stock ko. Samahan nyo ako magnegosyo ngayon, natuturuan ko kayo at talaga nang masakit sa ulo to.
Walang dilim. Super dilim. Ayun guys, tara, samahan nyo ako sa Ilaya.
Hi mga kabuddies! Ako nga pala si Miko, hindi na estudyante at isa ng business owner. Kung bago ka lang dito sa page ko, i-follow mo na para lagi ka nakasubaybay sa buhay ko. Dahil nga may stock room na tayo at may mga paglalagyan na tayo ng mga gamit, ito nga, sako-sako na yung bibili natin. Sako-sako na na harina para nakakatipid na tayo guys. Dati kasi pa isa-isang kilo lang ako, eh medyo nadami kasi customer natin ngayon, kaya sabi ko mag-i-stock na ako ng madamihan. Malaki din kasi yung naleles na gastos kapag yung gantong sako-sako talaga yung binibili mo. Eh sa 2 taon ko nga pagnenegosyo, patingi-tingi lang talaga ako kung bumili. Eh ngayon kasi graduate na tayo, kaya sabi ko ito na talaga yung gagawin kong work. Talaga naman simula nung nag-focus ako dito sa negosyong to, grabe, sobrang dumami talaga yung mga customer natin ngayon. Dati kasi talaga 3 o 4 na beses lang sa isang linggo ko kung magtinda doon. Aba, nung araw-araw na tayo nagbukas, talaga naman sobrang dami na nabili sa atin. Kaya ito nakaka-proud lang kasi nakaka-afford na tayo bumili ng mga gantong sako-sako. Di na tayo nanghihinayang kung malaki man yung gastos natin. Nakakatuwa lang kasi nakakabili na tayo ng pang isang linggong stock. Tapos ito nakakatuwa lang si Kabuddies kahit hindi lang siya pang negosyo, pangkarga rin ng mga gamit. Tapos dati 1.5 lang na lang is yung binibili natin. Ngayon litro-litro na. Promise, ako nagsasabi sa inyo, sobrang nakakatipid talaga yung ganyang litro-litro. Tapos dati 5 kilo lang na manok, ngayon nakaka 20 kilo na tayo. Ayan, at napakita ko na sa inyo kung paano ako mamili ng mga stock ko ngayon. Tapos pagdating nga pala natin ng mga bandang alas 6 na, ito magtitinda na tayo. Parang ang haba nga nitong araw na to kasi ang dami ko talagang ginagawa. Tapos sasabayan pa ng gantong problema.
So ayun guys, solo work muna tayo ngayon. Hindi kasi pumasok yung tao natin. Yun ang malaking problema sa amin bilang isang business owner. Ang hirap kapag hindi pumasok talaga yung tao mo. So ayun guys, bali dalawa lang kami papasok ngayon kasi yung ako kong isa may pasok, tapos yung isa hindi naman nakapasok. Ayun. Payo ko lang sa inyo, bago kayo kumuha ng tao, dapat sure muna kayo. Talagang alam nyo desidido talaga yung tao bago pumasok sa inyo kasi napakahirap. Ang hirap ulit magturo guys. So ayun guys, tara, samahan nyo ako sa Ilaya.
Bali na ulan pa guys, <laughs> grabe naman, ang malas. Bali ito, dalawa nga lang pala kaming magtitinda sa Ilaya. Ang laging malaking problema namin kasi hindi napasok minsan yung dalawang tao ko. Eh kapag ganito, inaasahan ko na na matatagalan talaga yung mga deliver ko. Kaya ko naman gawin lahat, mag-deliver, mag-message sa page. Kaso nga lang talaga yung deliver talaga kapag malalayo talaga nahihirapan ako. Bali dalawa na nga pala yung pan-deliver namin motor ngayon. Kaso nga lang talaga solo lang ako magdi-deliver kasi hindi pumasok yung dalawang tao ko. Pero kagandahan naman, naiintindihan din tayo ng mga customer natin. Po talaga biro mag-deliver. Kung pwede nga lang ako mag-teleport, magte-teleport na ako papunta sa bahay nyo.
So ayun guys, ilang araw na talagang inuulan.
Siguro mga isang linggo na rin kami inuulan kaya sobrang tumal talaga ngayon. Pero okay lang, part naman yan ng negosyo natin. Baka bukas, alam mo, gumanda na yung panahon. Kaya tara, bawi tayo ngayon. Samahan niyo ako.
Bale, ito, ilang araw na nga rin pala malakas ang ulan. Dalawang araw na nga din palang matumal, pero sa deliver talaga, sobrang lakas talaga natin. Kaya sabi ko, dahil Thursday, ito talaga yung pinaka-araw na malakas sa amin. Di ko alam ha, pero Thursday talaga yung pinakamalakas namin. Natatalo pa niya yung Sabado at Linggo. Tamo, kahit kakabukas nga lang namin, ito, nagdadatingan na yung mga customer namin. Bale, ganito na nga rin pala yung ginagawa namin. Nagsasangag na kami sa bahay at nagbe-breadings na para kuha na lang kami ng kuha. Dati kasi dito pa namin talaga ginagawa, kaya naman talaga natatagalan kami. Ngayon kasi bilang matagal-tagal na rin naman tayo dito sa negosyong to, nasanay na rin ako at alam ko na yung gagawin ko. Babase nga lang din pala ako sa mga sinasabi talaga ng mga tao sa akin at buti na lang nag-PPM sila sa akin upang baguhin ko yung mga pagkakamali ko. Di naman tayo perpekto, nagkakamali din naman tayo minsan. Din pala yung mahirap, may deliver tayo sa Nagcarlan at puro dulo-dulo yung deliver natin. Kaya naman sinasabi ko din talaga minsan kung willing to wait sila. Aabot din talaga tayo ng ibang bayan lalo na pag marami talagang order. Sayang din naman kasi gusto ko din talaga matikman nila yung tinitinda natin. Kaya kahit sa dulo ng gubat, susugudin natin yan.
Deliver naman tayo dito sa Moncada. <laughs> Grabe, sobrang dilim. Aray, ay.
At pagdating ko nga pala dito, grabe, sobrang dami din talagang pick up. Siya mga kabaddies, at magpapaalam na ako sa inyo. Sobrang sorry kung may mga mali tayong order ngayon. Hanggang sa muli mga kabaddies, at bye-bye!